Yummy. Pokpokan ko yan.
Ay, Big Mama, sarap ng pizza.
Ano.
Okay. Ay, may kasunod. <laughs> Ha? Wala. Yes pala si Kuya. Tingnan nga natin. Puputol pala siya ng... Putol ka pala ng damo? Ay, anong nangyari? Nagluto pala siya ng damo, guys. Wow, nice. Meron na rin kaming mga sili, oh. Yan, kunin ko ito mamaya. Baka unahan ako ng ano, ibon. Yung ibon kasi kumakain ng sili. Ayun, madami. Ano. Ayun, dito. Marami din to dito eh. Ay, wala na. Ayan, oh. Golden plant. Anong tawag dyan? Golden piranha. <laughs> Nagputol pala yung boss ko ng damo. Kasi hindi pa namin natapos yung... Hala, nabuhay na gid siya, oh. Ay, may bago, oh. Bago na naman mga kapatid ko. Kailangan namin talaga ng ano, guys. Ang ganda nito, oh. Ito, oh. Ang ganda. Mr. Buddha, are you lonely? You don't have ano, kasama? Oh, namatay talaga siya. Nahulog kasi to. Ay, namatay. Hala. Ito din, hindi ko alam kung ano to. Tuba ba to? <laughs> Nahulog sila, guys. Natumba. Ayun.
Eto. Papin na lang, ma'am.
Dito ba?
Apo, savings. Savings.
Di ba yun? <laughs> Yan na. Ito na ba? Sorry. <laughs> Kasi gamit yan.
Okay na po. Box ma'am libre, Eco Bag 15.
Puro cash yan. Ito na ba yan?
Ano to? Ano?
Okay na to ma'am. Cash ko na po.
Kakash ko yan.
210.
Ano pa?
Okay na.
Sama pa yung shampoo.
Okay na.
Sama mo yung shampoo.
1,000. 300.
Okay po ba?
Lagot. 300 po.
May
100.
Kuya.
24.
Wawa. Sa'yo. Akin ang lagayan mo.
Ito ang bag.
Barya ka ma'am kahit 20, 24.
Ha?
24 daw.
Oo.
Barya.
24 pesos. Kami paano ko dito?
24 daw na barya.
Bigyan mo.
Saan barya? Wala naman ah.
Ang alin?
Barya. Coins ba coins? Meron ka?
Ay, wala eh. Magkano coins ko?
24.
24 lang po.
Yan lang muna. Teka.
Para bigyan po kita ng 100 na po.
Mamaya. Baka wala ko dyan.
Okay, 25 ma'am. Okay na.
Kahapon wala akong 10 piso. Ito yung pinaka...
Lala siyang na ano.
Mamaya. Titignan mo na guys. Wala kaming...
Lagot ka. Sinira mo.
Tama, ikaw dito na lang sa kabila.
Okay na? Bye guys. Punta na tayo. Kami nagmamadali sa dali. Kami nadali. Di ako be.
Una.
Bigat. Tara. Ako na naman chap-chap ni aking am. Kakatay guys sa tsura namin.
Ah, ulan lang yan.
Ba yan, ulan?
Ulan ka lang.
Ulan ka lang. Huwag ano ka nga, talok ko.
Ulan ka lang. <laughs> Ha? Baka <laughs>
Ano mo yan sa ulo mo? Ulan, no?
lakad tayo guys. Andito lang kami, dyan lang kayo. Kung may huminto, gawin ko, simba ko lang. Ulan ka lang. Ulan, umuulan guys.
Dapat may ganyan mo, oh, ganyan ako.
<laughs> Ha?
Ano, oh.
Ha? Ruma?
Ano ka maagaw?
Lagi paano ako sa, ano, sa Facebook? Mag-affiliate daw ako. <laughs> Mag-affiliate.
Ha?
O-promote ko yung mga ginagamit ko ba? So, Shopee yun. Hindi pa, iwan ko sa affiliate. Sitwasyon dito guys, o basig na. Sira yung atong ano. Diyan lang tayo guys sa a fish. Walk with me. I walk with you. Nakatulog ka?
Ah, hindi. Nanonood ako ano, short movie.
Di ka na nag-upload lagi.
Ha?
Hindi ka lagi nag-upload sa Facebook.
Eh, kasi ako marunong.
Ay, bilat.
Bukas, mag-vlog.
Klase kunti lang naman yun. Mas mabilis nga yun.
Bukas na kay Piggy Jong.
Wala. Ibig sabihin, ano dito, oh.
Wala pa kasing ano eh. Bawal mabasa ito kasi wala pang seal. Bawal mabasa. <laughs> Wala pang takip. Andito. <laughs> Pizza, mama. Dugay-dugay na ko nakakaw. Pizza ah. Ah! <laughs> Tawid tayo guys. Kuya, padaan. <laughs> Tawid tayo.
Hindi naman magbangga yan, ah. Pedestrian eh. Pokpokan ko yan.
Big Mama, sarap ng pizza. Okay. Ay, may kasunod.
<laughs>
Ha?
Wala.
Baka mamaya. <laughs> Wait lang guys, ha.
Nasa likod ka.
Tago ko kayo dito. <laughs> Tago sa kilikili.
Nasa likod mo. Likod.
Ha?
Likod mo. Huminto na siya, oh.
Isip mo, builo ba? Mabuilog kalit na tao sa likod namin guys.
Yan. Yan na, yan na.
Na
Sa likod mo.
kahina-hinala.
<laughs> Dahil.
<laughs> Baka mamaya i-snatchin. Baka i-snatch yung ano yan guys ha? Yung tao sa likod namin.
Magalit, magalit. Ba't nalingon ng lingon?
Ha? Ha?
Nalingon ng lingon? Kakaya lang sa tao.
Siyempre. <laughs>
Humina na daw yung ano ng... Humina na daw to ngayon ba?
Yung
Humina na daw to ngayon.
sino sabi?
Nagtatrabaho din dito.
<laughs> Oh.
Yung nagtrabaho din dito.
Ay, kare. Dito ka bumibili ng guys. Sunod. Wait lang, patay ko muna guys ha. Kita niyo yung tao sa likod guys. Ha? Yung tao sa likod. Sunod sa. Natatakot ako. <laughs> Wala na?
Lingon ng lingon.
Wala na.
Kaya kaya
Susi, susi. Andyan sa bag.
Bilisan natin, guys. Kasi
Wala na. Hindi na sumunod.
wala na, uy. Wala na.
Yun na nga.
Wala na.
Wala na nga.
Yung babae, yung nakapula. Tingnan nyo yan, guys. Natakot.
Sira ulo.
<laughs> Wala na. <laughs> Woo!
Kaya siya sumunod kasi may police station daw dito. Gagong basura.
Diyan kami tumatakbo kapag merong baha, guys.
Baha. Pag mataas ang tubig.
Kiring, teng, teng. <laughs> Bye. Bye. Ayobo.